Magandang araw! Ngayon ay tatalakayin na natin ang ikaapat na module para sa ikatlong markahan, ang pangangalaga sa kalikasan. Alamin na natin, narito ang mga layunin para sa araling ito. Una, natutukoy ang mga issue tungkol sa paggamit ng kapangyarihan at pangangalaga sa kalikasan. At ikalawa, nasusuri ang mga issue tungkol sa paggamit ng kapangyarihan at pangangalaga sa kalikasan. Subukin natin. Tingnang mabuti ang mga sumusunod na larawan. Pansinin kung ano ang mga pagkakaiba sa isa't isa. Narito ang larawan sa bandang kaliwa ng mga punong kahoy, sa bandang kanan naman ang mga naputol na puno. Ano ang pagkakaiba nila? Ikalawang larawan ay ang sa kanan ay ang mga building or estruktura, sa kaliwa naman ay ang mga puno at magandang kalikasan. Ano ang pagkakaiba nila? At ikatlong mga larawan ay may kinalaman sa anyong tubig. So isang river or ilog at isang maduming ilog. Ano ang pagkakaiba nila? Sa mga naibigay na larawan, nakikita ba natin ito sa panahon ngayon? Or meron pang mas grabe sa mga larawan na ito? So malamang natatandaan ninyo nung kayo ay nasa elementarya pa lamang, malamang na natalakay ninyo sa inyong araling panlipunan at edukasyon sa pagpapakatao ang mga bagay na nagbago na or na may kinalaman sa pag-unlad sa panahon natin. So kasama na rito ang mga epekto nito sa ating kalikasan. Balikan natin. Magbigay ng mga paalala tungkol sa pangangalaga ng kalikasan na inyong nakikita sa inyong barangay o komunidad. Noong panahon pa ng bago ang pandemya, marami tayong nakikitang mga alituntunin at paalala sa ating mga barangay, kahit na sa ating paaralan. Magbigay ng mga paalalang inyong natatandaan na may kinalaman sa pangangalaga sa kalikasan. So narito ang mga halimbawa. Life is better with trees. Our planet is on fire. There is no planet B. Planet over profit. Take care of Earth. Climate change is real. Save the turtles, no to plastics. So narito ay ang iba lamang sa mga alituntunin na ating nakikita sa ating pamayanan.
Talakayin na natin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng kalikasan? Ang kalikasan ay tumutukoy sa lahat ng nakapaligid sa atin na maaaring may buhay o wala. So tandaan, nandyan ang mga puno at halaman at iba't ibang mga uri ng hayop sa dagat man or sa lupa. At kasama na rin dito ang mga bagay na tumutulong sa pag-unlad at pagpaparami ng mga puno, halaman at hayop, katulad ng hangin, lupa, tubig at iba pang anyo nito. Ngunit sa pagdaan ng mga panahon o ng panahon, nagkakaroon ng maraming mga pagmamaltrato at paglabag ang ginagawa ng tao na tuwirang taliwas sa pangangalaga sa kalikasan. So, talakayin natin ang mga maling pagtrato na ito. Una na rito ay ang maling pagtatapon ng basura. So ito, nagagawa niyo ba ito? Ang pagtatapon ng basura sa tamang basurahan? Ginagawa niyo ba ang waste segregation sa inyong tahanan? Sa simpleng paghihiwalay ng mga nabubulok mula sa di nabubulok ay malaking tulong na para sa ating kalikasan. So tandaan, sa walang habas na pagtatapon ng basura, ginagawa natin ang mundo bilang isang malaking basurahan. So I hope ayaw niyong dumating ang pagkakataon na ang mundo natin ay malaking basurahan na. So sa simpleng paraan na to, makakatulong tayo sa ating kalikasan by means of pagtatapon ng basura sa tamang basurahan, hindi sa ilog, hindi sa kung saan-saan. Ikalawa ay ang iligal na pagputol ng mga puno. Ang mga puno at iba pang halaman ang siyang tagapagbigay sa atin ng napakahalagang hangin na ating hinihinga upang mabuhay tayo at ang iba pang mga hayop. So, sa puno natin kinukuha at sa mga halaman natin kinukuha ang hangin na ating hinihinga, na kung saan yung ibang tao ay patuloy na pumuputol ng mga puno ng walang permiso or illegal. So nakakalungkot lamang na may mga tao na ganito ang gawain para lang sa profit or para lang sa kita. Okay lang naman pumutol ng puno basta papalitan at may kaukulang permiso or permit galing sa DENR. Okay? Malaking tulong ng puno sa atin, hindi lamang para sa hangin na ating hinihinga, kundi pati na rin sa mga pagbaha, maiiwasan ang landslide na nangyayari kapag may bagyo, lalo na pag dumaragasa ang tubig galing sa bundok papunta sa mga kabayanan sa baba.
Ikatlo, polusyon sa hangin, tubig at lupa. Ang unang dalawang nabanggit ay nakakapagbigay ng polusyon sa hangin, tubig at lupa. So karaniwang nagdudulot ng mga karamdaman ang polusyon tulad ng respiratory diseases, sakit sa digestive tract, sakit sa balat at marami pang iba. Kaya importante na tayo mismo bilang Pilipino ay may disiplina sa pagtatapon ng basura, sa pag-iwas sa paggawa ng hindi maganda sa ating kalikasan. Ikaapat ay ang pagkaubos ng mga natatanging species ng hayop at halaman sa kagubatan. So, napagkalooban ng bansa natin, ang bansang Pilipinas, ng napakagandang diversity. Okay? Kaya lang, dahil umaabuso ang mga tao sa paglipas ng mga panahon, may mga hayop na nakakabilang sa mga hayop at halaman na nakakabilang sa mga threatened, sa mga endangered, at ang pinakamalungkot at pinakamalala sa lahat ay ang extinct animals at mga halaman. So, kailangan mapangalagaan natin ang mga hayop at halaman na ito dahil kapag sila ay na-extinct na or nawala na, wala na tayong magagawa or wala nang maaabutan ang ating mga susunod na henerasyon. At ikalima ay ang malabis at mapanirang pangingisda. Okay? So, nandito kabilang ang mga cyanide fishing, dynamite fishing, at sistema ng muroami. So, okay lang naman mangisda, pero sana ay may karampatang alituntunin para dito. So, huwag gagamit ng mga dynamite or cyanide na nakakalason at nakakaapekto din, hindi lang sa mga isda, kundi pati sa mga tinitirhan nila katulad sa ng mga corals. Isa rin dito ay ang paggamit ng mga lambat. Alam kong pamilyar kayo sa pinaka simple na paggamit ng mga lambat na may malalaking butas upang makalusot or makawala pa ang mga maliliit na isda. There was a time na nagkaroon ng pagtigil ng pangingisda sa mga tawilis around Tagaytay or Cavite dahil nagkaroon or napabilang sila sa endangered species. Buti na lang sa panahon ngayon ay nabawi na ito at na-enjoy pa rin natin ang likas yaman na ito. Ika-anim ay ang pagko-convert ng mga lupang sakahan, iligal na pagmimina at quarrying. So, dito naman napapaloob ang mga pagko-convert ng mga lupang sakahan dahil may mga magsasaka na hindi na tinataniman ang kanilang mga lupain. So, ginagawa ng mga kumpanya ito na hotel, golf courses, ginagawang subdivision, at expressway. So, malamang pamilyar na kayo sa mga sikat na construction companies or mga subdivision na kung saan tanggapin natin ang katotohanan, ito ang ginagawa nila. Binibili nila ang lupang sakahan sa mga magsasaka sa maliit na halaga at itatransform nila or gagawin nila itong subdivision, expressway, etc. Na kung saan nakakalungkot dahil sa murang halaga, napipilitan ang mga magsasaka na ibenta ang kanilang lupa. At sino ang kumikita? Yung mga bumili ng lupa na to na gagawin itong industrial. Ikapito ay ang global warming at climate change. Ano nga ba ang climate change? Ang climate change ay ang malawakang pag-iba-iba ng mga salik na nakakaapekto sa panahon at nagdudulot ng matinding pagbabago sa pangmatagalang sistema ng klima. Ito yung tinatawag na climate change. At ang global warming naman ay ang patuloy na pagtaas ng mga temperatura bunga ng pagdami ng tinatawag na greenhouse gases, lalo na ang carbon dioxide sa ating atmosfera or sa ating atmosphere. So, ang global warming ay nagdudulot ng climate change. So, sa sobrang init, natutunaw ang mga glacier at iceberg, na kung saan kapag natunaw ang mga ito ay makakadulot ng mga pagbaha at matinding pag-ulan. So, sa global warming, nagdudulot ng mahahabang tag-init na tinatawag na El Nino at malawakan o matagal na pag-ulan na tinatawag na La Nina. Ang huli at ang ikawalong pagmamaltrato sa kalikasan ay ang komersyalismo at urbanisasyon. Ang komersyalismo ay tumutukoy sa pag-uugali ng tao at mga kilos na nagpapakita ng labis na pagpapahalaga na kumita ng pera o kaya ay pagmamahal sa mga material na bagay sa halip na ibang mga pagpapahalaga. Samantalang ang urbanisasyon naman ay ang patuloy na pag-unlad ng mga bayan na maisasalarawan ng pagpapatayo ng mga gusali tulad ng mga mall at condominium. Walang masama sa pag-unlad, pero dapat panatilihing balanse ang ating kapaligiran. Kung mapapansin ninyo kung sino na sa inyo ang nakapunta sa Singapore or sa ibang mga Asian countries, napapanatili nila ang pangangalaga sa kalikasan. Kahit na patuloy ang pagtatayo nila ng mga condominium, ng mga mall at iba pang gusali, napapanatili nila ang pag-aalaga sa kalikasan nila. Kung sa parteng ito ay may gusali or building or condominium, sinisigurado nila na merong parte pa rin na May parte pa rin na may mga puno, na may mga parte, balanse. Ang komersyalismo at urbanisasyon ay maaaring iugnay sa konsumerismo or consumerism, na isang paniniwala na mabuti para sa tao ang gumasta ng gumasta. So kapag meron kang thinking ng consumerism, malamang nandyan, agree ka sa komersyalismo at urbanisasyon without even considering ang ating kalikasan. Again, okay lang ang umunlad, pero kailangan patuloy pa rin natin pangalagaan or bigyan diin, bigyan pansin ang ating kalikasan. Ang tao bilang tagapangalaga ng kalikasan. Tandaan, tayo ang binigyan or inatasan ng may likha na pangalagaan ang kalikasan na binigay sa atin dahil tayo rin naman ang makikinabang dito. Ang tunay na pangangalaga sa kalikasan ay pagpapakita ng paggalang sa kabutihang panlahat na siya namang layunin kung bakit nilikha ng Diyos ang kalikasan. Ang pangangalaga sa kalikasan ay kinakailangang gawin at sundin hindi lamang sa ating pansariling dahilan, kundi para sa susunod na henerasyon. So, mayroon tayong tinatawag na etikang pangkalikasan. So, dapat masagot ang tanong na ito, ano ang mga tungkulin natin bilang tao sa kalikasan na ating tinitirhan at bakit? So, tanungin ninyo ang inyong sarili at sagutin ang mga tanong na to. Pag nasagot niyo ang mga tanong na to, sana kayo ay, or gawin ninyo ang mga sagot na inyong ibinigay sa tanong na to. At ikalawang tanong, bakit mayroon tayong pananagutan at tungkulin na pangalagaan ang ating kalikasan? Mayroong 10 utos para sa kalikasan. Ang 10 utos na to ay hindi tungkol sa mga do's and don'ts, pero mga prinsipyong dapat gumabay sa mga actions natin or sa mga gagawin nating pangangalaga sa kalikasan. Ito ay ginawa ni Gian Paolo Crepaldi, ni Obispo Gian Paolo Crepaldi. Ang una sa 10 utos ay may kinalaman or nangangahulugan na ang pananagutan ng tao tungo sa kalikasan ay igalang at hindi gamitin para sa sarili niyang kagustuhan. Sa ikalawa naman, ang tao man o kalikasan ay hindi kailanman maaaring tratuhin na mga kasangkapan o gamit lamang na maaaring manipulahin at gamitin ng hindi naaayon sa tunay nitong layunin. Ibig sabihin, we are not object, we are not material. So, dapat gamitin lang ang mga bagay na nakikita natin sa kalikasan katulad ng tao na sa layunin nito. Okay?
Ikatlo na sa 10 utos, ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi gawain at responsibilidad lamang ng iilan. Ito ay isang hamon para sa sangkatauhan at gawaing panlahat sapagkat ang kalikasan ay para sa kabutihang panlahat. So, hindi lang ito para sa akin, hindi lang ito para sa inyong mga magulang, pero para sa ating lahat dahil ang pinaka-goal natin ay may maabutan pa ang mga susunod na henerasyon na kung anuman ang kalikasan or nature or environment na naabutan natin. Sa ikaapat, ito ay may kinalaman sa mga teknolohiya. Sa panahon ngayon, marami ng teknolohiya ang naimbento or ang nagawa. Walang mali dito at kailangan din natin to dahil malaki ang tulong ng mga teknolohiyang ito para sa pang-araw-araw nating buhay. Ngunit tandaan, sa mga pagbabagong ito, kailangan ay binabalanse natin ang pag-aaruga sa ating kalikasan. Kahit na tayo ay patuloy na umuunlad, hindi dapat natin abusuhin ang ating kalikasan. Dahil tandaan, kapag inabuso natin ang mga ito, darating yung panahon na babalik din ito sa atin. Sa ikalima, ang paggamit sa ating kalikasan or ang kalikasan ay kailangan gamitin ng may katalinuhan at pananagutang moral. Hindi masamang baguhin ang kalikasan, ngunit kailangang isaalang-alang ang paggalang at kaayusan at kagandahan nito. Sa ika-anim, na may kinalaman din sa ikalima, okay lang ang pag-unlad pero dapat kailangang pagtuunan ng pansin o kaya ay isaalang-alang ang integridad at ritmo ng kalikasan sa bawat pag-uunlad na gagawin dito. Dahil tandaan, ang bawat likas na yamang nasa mundo ay limitado o may hangganan. Dito naman sa ikapito ay may kinalaman sa pagmamalasakit sa kalikasan dahil bawat isa sa atin ay marapat na aktibong gumawa ng paraan para sa pangkalahatang pag-unlad ng mga tao, lalo na sa mga pinakamahihirap na rehiyon o bahagi ng mundo. So yung mga resources na ipinagkaloob sa atin, marapat lamang na ibahagi ito sa ibang mga rehiyon na naghihirap or konti lang ang resources na may kinalaman sa kalikasan. Hindi dapat natin ito ipagdamot or sarilinin.
Sa ikawalo ay may kinalaman sa pagtutulungan o kolaborasyon ng bawat isang lahi sa pamamagitan ng pangmundong kasunduan na itinataguyod ng internasyonal na mga batas dahil ito ay mahalaga upang mapangalagaan ang kapaligiran. So again, hindi lang ito tungkol sa ating mga Pilipino, hindi lang ito tungkol sa mga Asian, but sa buong mundo dahil ulitin, ang kapaligiran at kalikasan ay mapapakinabangan at pinapakinabangan ng lahat ng tao ng buong mundo. Sa ikasyam na utos, ito ay may kinalaman sa uri ng pamumuhay ng bawat isang tao, na kung saan kinakailangang sang-ayon sa mga prinsipyo ng pagtitimpi, pag-aalay at disiplina, hindi lamang sa sarili, kundi maging sa panlipunang lebel. At pinakahuli, ang ikasampu, ang ating pagtingin at saloobin para sa kalikasan ay nararapat na mag-ugat sa pasasalamat at paggalang sa Diyos na siyang lumikha at patuloy na sumusuporta sa atin. So again, ang 10 utos na to ay hindi mga do's and don'ts, pero mga prinsipyong gagabay sa mga action natin in the future na may kinalaman or makakaapekto sa kalikasan. Ngayon, talakayin na natin ang mga paraan na tamang pagtrato sa kalikasan or may mga hakbang na maaari tayong gawin by the simplest form na ating kayang-kayang gawin para makatulong sa kalikasan. So una na dito, itapon ang basura sa tamang lugar. So katulad kanina, ito yung unang-unang pagmamaltrato. So ano ang dapat natin gawin? Waste segregation, nabubulok, hindi nabubulok. So sa simpleng tahanan ninyo, kung meron kayong lugar, mag-compost or sumunod sa alituntunin ng barangay na ipaghiwalay ang nabubulok at di nabubulok. Or kapag walang basurahan sa lugar na iyong pinuntahan, ibulsa. Sa simpleng paraan na to, kayang-kaya natin maiwasan ang pollution. Land pollution. Next ay ang pagsasabuhay ng 4R. So ano ba ang mga 4R? Reduce, na kung saan paggamit ng mga reduce ay ang pagbabawas ng paggamit ng mga bagay na hindi makakalikasan. Reuse, ito yung huwag pang itapon ang mga bagay na mapapakinabangan pa or magagamit pa. At recycle ay ang pag-upcycle ng kapakinabangan ng isang bagay. And of course, replace. So sana ginagawa natin to or gawin natin ang 4R na to.
Ikatlo, pagtatanim ng mga puno. Nais ko lamang palang isingit sa 4R ang ginagawa ngayon ng mga establishments, ng mga restaurants na nagle-lessen sa paggamit ng mga straw. So katulad niyan sa mga mahilig sa milk tea, mahilig sa Starbucks, mag-avail na lang kayo ng mga stainless na straw para hindi na kayo gumamit ng mga plastic straws. Or kapag sa Starbucks naman, ay ini-encourage nila na gumamit ng mga tumbler para hindi na mga plastic cups. So sa simpleng paraan ay makaka-reduce tayo sa posibleng polusyon na manggaling sa mga plastic straws. At pangatlo, pagtatanim ng mga puno. Noong panahon bago ang pandemya, may mga aktibidades or mga organisasyon na nag-organize ng mga pagtatanim ng mga puno, mga tree planting activities. At kung mabibigyan ulit ng pagkakataon na bumalik na ulit sa new normal at magkaroon ng mga ganitong activities, kayo ay sumali upang ma-experience nyo rin na at maging proud kayo na kahit papano ay may naitulong tayo in your own means, sa simpleng paraan lang na pagtatanim ng mga puno. Ngayon, if you are familiar with the GCash app, so isa ito sa parang ginagawa ng GCash na kung saan may makokolekt ka na coins or something, na kung saan maaari ka makapagtanim even if nandiyan ka lang sa bahay nyo. So parang kapag na puno mo tong points na to, may equivalent siya na halaman or na puno na itatanim sa kung saan mang lugar na naka-assign. So by means of simply using the app, makakatulong tayo. And I hope na talagang maitanim ang mga virtual trees na meron tayo sa mga applications na ginagamit natin sa mga teknolohiya natin. So ito yung halimbawa na okay lang ang pag-unlad, okay lang ang pagkakaroon ng mga bagong teknolohiya basta nabibigyan pa rin natin ng pansin at halaga ang ating kalikasan. Ikaapat at ang pinakasimple ay sundin ang batas at makipagtulungan sa mga tagapagpatupad nito. Kayo bilang estudyante, marami kayong magagawa sa pangangalaga sa kalikasan by means of pagsunod sa batas. So kung ano man yung mga alituntunin at tuntunin na inyong nakikita or nababasa sa inyong barangay, sa inyong komunidad, sa inyong paaralan, at even sa inyong bahay, ay sundin natin ito. At pinakahuli ay ang mabuhay ng simple. So ito yung isa rin sa pinakakaya nating gawin na mabuhay ng simple. Kung hindi kailangan, huwag bumili. Kapag hindi na kailangan, i-reuse, i-recycle, or gumawa ng mga bagay na mapapakinabangan mula sa mga iba pang bagay.
So tandaan na natin, gamitin ng wasto ang yaman ng kalikasan dahil lahat ng ito ay may limitasyon at hangganan. Ibig sabihin, nauubos ang mga resources natin mula sa kalikasan. Kung kaya't sa maliit na paraan, gawin natin ang maaari nating magawa upang pangalagaan at mailigtas ang ating kalikasan, ang ating mundo. So sana inyong naintindihan ang ating talakayan na may kinalaman sa kalikasan. And again, tanungin niyo ang inyong sarili kung ano ang inyong kayang gawin sa pagtulong sa ating kalikasan. So nung Biyernes ay nagkaroon ng Earth Hour. So I hope na nakijoin kayo sa simpleng pagpatay lang ng mga electrically plugged appliances or ng kuryente ay sa loob ng isang oras ay malaking tulong na to para sa ating kalikasan. So Earth Hour, so maki-join sa mga aktibidades or organisasyon na tumutulong sa pangangalaga ng ating kalikasan. See you in our next session.